Sa kulungan ulit ang bagsak ng isang lalaki sa Maynila dahil sa panghihipo umano sa isang menor de edad. Itinanggi niya 'yan pati ang unang kaso ng paggamit ng droga pero aminadong nasangkot siya sa ilang pagnanakaw. Balitang hatid ni Jomar Apresto.
Sa bisa ng warrant of arrest, inaresto ng mga tauhan ng Women and Children Concern Section ng MPD ang lalaking ito sa Tondo, Maynila. Ang kaso, panghihipo sa menor de edad na kaanak ng dati niyang amo.
Nagkaroon nga ng identification yung informant natin na siya yung suspect. Napansin niya siguro na may mga operatiba na ng women's natin na umaaligid-aligid. Parang tumakbo siya eh, mabilis siyang tumakbo. Sa awa naman ng Diyos, naabutan siya.
Sa investigasyon, lumabas na hindi lang pala ito ang ilegal na aktibidad ng akusado.
Hinipuan mo daw, totoo ba yun?
So, sinungaling kami, ganun.
Hindi po. Snatch lang po.
Eh, gaano karami cellphone nakuha niyo sa isang araw?
Minsan po tatlo. Minsan po apat.
Nagda-drugs ka ba, boss?
Hindi po.
Pero may kaso ka daw drugs.
Dati po patong lang po yun.
Tandem daw silang umatake kung saan siya ang rider. Ang karaniwan nilang target, mga mamahaling cellphone. Napag-alaman din na dalawang beses nang nakulong ang akusado dahil sa kasong may kinalaman sa ilegal na droga. Problema niya ngayon kung paano siya makakapagpiyansa lalo at malapit na raw manganak ang kanyang kinakasama. Nasa kustodiya pa ng MPD ang akusado habang hinihintay ang commitment order ng korte. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.